Nining kapin sa usa ka bulan na lang sa di pa ang deadline sa COMELEC Voters Registration nining tuiga, ang Talisay City COMELEC nangandam ng daan sa posibleng pagdagsa sa mga moapas sa pagparehistro sa ulahing mga adlaw. Hinungdan nga sugod niadtong Agosto 16 sa second floor na sa usa ka mall sa Barangay Bulacao, Dakbayan sa Talisay. Gipadayon ang registration sa Talisay City COMELEC. Lakip na ang pagkuha voters certificate gihimo na usab sa maong mall. Kahinumduman nga sa miaging tuig sa katapusang adlaw sa voters registration, taas ang linya sa mga buot magparehistro nga mag-abot na gani usahay maabot na sa gawas sa edipisyo. Hinungdan nga gihangyo na daan sa Talisay City COMELEC ang wa pa kaparehistro nga bisan holidays, bukas sila. Sa pagkakaron, dugang kapin sa 4,000 ka mga botante ang nadugang sa kapin 151 mil ka mga botante sa Talisay City.
We noticed that if naa ta didto sa mall, mas dako ang ato ang output, no, naay significant increase, maybe because of the foot traffic, mas duol sa kanang mga tao. Monday to Saturday, including holidays, until September 30. So ubay-ubay ang ato ang holiday karon. So di na lang ta maghuwat sa last day of registration.